Hi guys! Ito yung aking ulam. Sinabawang isda, yung kuha sa batis or sa karayan. Ayan. Isang karpa na malaki ito. Ayan. Nilagyan ko ng kamatis at saka onion. Yung red onion. Yan lang yung available. Yan yung aking rice. Ayan, malambot tong kanin ko kasi yung bagong ano yan. Bagong ani. Yan yung aking uh, apple juice. May natira pa dun sa ayan yung natira guys. Ayan, oo, yan. Mm. Ulam ko mamayang gabi. Ayan yung parang ano niya yun is ano, yung ano ng bagoong yan guys, kasi nilagyan ko ng bagoong itong ano para mas masarap yung sabaw. Ayan. Ito yung aking ulam. Tapos nilagyan ko ng sili para maanghang-anghang. Apat yan. Hinati ko yung dalawa para maanghang. Let's eat guys. Sinabawang isda, isda sa ano, sa batis or kuha sa karayan in Ilocano. Tignan nyo guys, oh, oh, di ba ang sarap? Oh, ang laki. Anong tawag nito sa inyo? Hindi ko alam kung anong Tagalog. <laughs> Charan! Ang yummy!